Annyeong, chingadol! Dahil chuseok po dito sa South Korea ay pupunta po kami sa libingan po ng lolo at papa ni Mister Dax. So ayan, nangungulangot pa si Mister Dax dyan. <laughs> Ayan, on the way na kami and dito sa gilid kung mapapansin nyo madaming sasakyan. Diyan naman po nakalibing yung pinsan at tita ni Mister Dax na nakaano, yung nakakremate. Diyan po. So bibisita din kami dyan pero hindi ko alam kung kailan. Uunahin muna namin yung papa at lolo ni Mister Dax. Ang name po ng cemetery na to ay Yonglak Gongwon. Ibig sabihin po ay Forever Happiness Park. At iba yung dinaanan namin kasi doon sa kabila na talagang dinadaanan namin palagi ay nakasarado po. Pero ayan, mas gusto ko yung dinaanan namin ngayon kasi mas malapit siya dito sa libingan po or area kung saan nakalibing yung lolo ni Mister Dax. Sobrang init ngayon at yung hangin talaga ay paminsan-minsan lang umiihip. Grabe, sobrang init. Tirik na tirik ang araw. Parang hindi autumn. September na pero sobrang init talaga as in. Bali dito banda nakalibing sa area na to yung lolo ni Mister Dax. Meron naman pong palatandaan dyan. Parang street name. Ayan no, ganyan. So hindi naman kayo maliligaw talaga. Dapat pala medyo hapon na kami pumunta dito kasi grabe sobrang init po talaga ngayon. As in. As in, tirik na tirik yung araw. Habang bumibili si Mister Dax ng soju kasi nakalimutan namin bumili, inumpisahan na ng anak niya yung paggugupit ng mga damo-damo. Unti lang naman yung mga damo-damo dito kaya kahit papaano hindi ganun kahirap. Ito is nagsisindi na po sila ng incense at hindi masyadong <laughs> masindihan kasi mahangin. Ibinubuhos na ni Mister Dax yung mga soju kasi tapos na silang magbaw ng anak niya. Ngayon naman ay on the way na tayo sa area kung saan nakalibing yung papa naman ni Mister Dax. So medyo malayo yung libingan ng papa ni Mister Dax. Pero dito lang din yan sa cemetery na to. Ayan. Maganda dito oh. Kumbaga parang sobrang romantic. Pero hindi mo akalain na nasa cemetery ka pala, diba? Dahil ilang taon din kaming hindi nakabisita dito, kaya yung puno na nakatanim sa harap ng puntod or lapida ng papa ni Mister Dax ay sumobrang taas na, tumubo talaga. Dito kasi pwede kayong magtanim ng maliit na halaman para hindi na kayo bibili ng mga artificial na bulaklak. So sila Mister Dax, ang ginamit po nila ay totoong halaman po talaga. Kaya mahirap din linisin kasi pag tumubo, bongga. Ang hirap gupitin. Dito talaga muntik nang maubos yung aming mga tubig sa katawan. Ayan, ang linis na, di ba?
Nung una, ayaw pa ako patulungin ni Mister Dax pero talaga nagpumilit akong tumulong. Kaya kahit paano napagaan yung gawain ni Mister Dax at ang anak niya. So ngayon, ayan, nandito na kami sa sasakyan at sobrang pawis na pawis talaga kami at uhaw na uhaw. Basang-basa yung buko dahil sa pawis. Ngayon naman ay on the way kami papunta po sa bahay ng pinsan or pamangkin ni Mister Dax. May nadaanan kami na resting area kaya bumili muna kami ng cola. So ayan, nandito na kami sa bahay nila at pinakita agad nitong, ewan ko, apo na ata namin to. Basta pinakita niya yung alaga niyang lizard. Iyan ay lalaki at ito naman ay babae. Ang cute, 'di ba? Tapos meron din silang alagang isda na may apat na kamay. Kakaiba yung isda na to. Ayan o, may kamay yan, apat. Grabe, 'di ba? First time ko makakita nito. At eto naman, first time ko maglalaro din ito. Ang pangalan nito ay Yon Nori. First time ko maglaro po nito. Pero para po siyang snake and ladder pala. Nihahagis ng ganyan. Bale, natalo ako dito. So nga nga, better luck next time. Kakain na kami at ito yung handa nila. Ayan, madami mga side dishes and may galbichim din. And merong fried. So si Mister Dax ay hindi kakain kasi busog pa siya. Pero ako as in, gutom po talaga ako. Napagod ako, naubos yung aking energy doon sa may cemetery as in. After kumain, syempre, hindi pwedeng mawala ang ice americano. Ang sarap. And pati yung lizard, ayan, kumakain din siya ng prutas. Iyan po ay peras. Ayan, dinidila-dilaan lang niya. Syempre, hindi pwedeng wala din kami, di ba? Kaya meron pong mansanas at yung peras. Ayan, napakasarap ng mansanas, promise. Dito, nagulat yung lizard kasi bigla ko siyang nilapitan para i-video. Napatingin siya bigla sa akin. <laughs> Parang gusto ko biglang mag-alaga ng lizard. <laughs> Pagkatapos kumain ng prutas at meron pa po silang pa-ice cream. Busog na busog na ako guys, as in busog na ako. Kaya nakipaghati na lang ako kay Mister Dax. Ito ay vanilla at saka yung kanilang rice uh, snacks. Hindi pa natatapos ang kainan kasi meron pa pong pa-cake. Nagkataon kasi na ngayon din pala yung birthday ng pamangkin ni Mister Dax. So meron silang pa-cake. Ito po ay surprise nung anak ng pamangkin ni Mister Dax. Ang sweet! Bata pa yung anak ng pamangkin ni Mister Dax. Eh, nakakatuwa kasi may pa-surprise siya sa mama niya. Anyway, ngayon ay pauwi na kami. Salamat naman at makakapagpahinga na yung aking beauty. Sobrang pagod na pagod ako. Pagdating ko sa bahay, malamang ay bagsak talaga ako nito. Anyway, maraming maraming salamat sa pagsama at panonood ng vlog ko na to. Thank you guys!